Isa ka bang Rusi Flash owner? Curious at nais mo bang malaman kung ano yung mga pyesa na palitan ko sa aking motor? Well, kung gusto mong malaman, please watch this. What's up everybody? This is Jim Guinarez here and magandang gabi sa inyong lahat. So ngayong gabi ay iisa-isahin natin yung mga pyesa na napalitan na natin sa ating motor. So ang motor ko pala guys ay Rusi Flash one fifty and magti three years na siya sa akin ngayong December. Ayun na nga, ngayong gabi ay iisa-isahin natin yung mga pyesa na napalitan na natin sa ating motor. So let's go and enough talking. Okay, so nandito na yung mga pyesa na ating napalitan. So nilagay ko siya sa eco bag kasi for keeps to guys. Hindi ko kasi, kasi, hindi ko kasi tinatapon basta-basta yung mga pyesa na napapalitan ko. Ayan. Una, itong ating brake lever. So itong ating brake lever, if ever natanong nyo bakit mo pinalitan, eh fresh pa naman yan. So hindi na siya nagfa-function ng maayos kasi nagsa-stack up siya halfway, and pag tinuloy mo yung preno ay biglang lalakas yung preno. So ayun, delikado na kasi biglang uh, lalakas yung preno and baka mag-skid yung unahang gulong natin. So pinalitan ko na, and ang kasukat pala nito guys ay pang Wave one hundred or per C one hundred or one two five Wave one two five. So ayan. So this is in no particular order. So random lang to. Uh, random lang siya. Depende lang sa mabubunot ko dito. And next ay itong ating head o-ring gasket. So nung nagpalit ako ng, I mean, nung nag-valve clearance ako sa aking motor, ay nung pagbalik ko sa aking head gasket, nag-leak yung langis. Kaya yon, binilhan ko na ng pang T M X Supremo one five five. So kasukat lang yun guys ng ating head o-ring gasket sa ating Rusi Flash. So yung original pala ay nasa mga three hundred plus. Yun yung presyo. Pero meron kayong mabibili online na tag na ninety-nine pesos. Pero ha, doon na lang kayo sa sigurado. Baka kasi mga ilang araw lang nagamit nyo ay maglilik na yung kanyang, uh, inyong mga o-ring gasket. So doon na lang sa genuine or original. So wait, there's more. Marami pa tayo dito. Ay, ito pa pala. So ito yun guys. Ah, hindi naman siya sira. Itong ating mga brake pads. So pangatlong beses ko na nagpalit ng brake pads. So ito ay pang Rider one fifty. Ayan. And next, itong ating knuckle bearing. So itong ating knuckle bearing ay hindi talaga siya sira. Uh, napagkamalan lang natin siya na sira kasi every time na nalulubak yung motor natin ay baka kumakalog. So ayun, ito yung Pinagdidisketsahan ko. Pero, hindi pala kasi doon lang pala sa makina, uh, sa bracket ng engine natin ay hindi siya nahigpitan ng maayos. Uh, Ito pala yung pyesa, unang pyesa na pinalitan natin sa ating motor kasi magto two years pa lang yung motor ko nun. Uh, magto two years pa lang and ito yung unang pinalitan natin sa ating motor. And next, wait lang, meron pa tayo dito, marami to. Sirain daw kasi, kasi yung China bike, Chinese bike. And ito, yan, ito yung ating, recently ito yung pinalitan natin. So itong ating rotor disc. So ang rotor disc pala natin guys ay, ayan, pang R S one fifty or Sonic one fifty. So one ninety millimeters and three point five standard. So if ever natanong nyo ba't ka nagpalit ng rotor disc, eh, fresh pa naman yan. Fresh lang tingnan pero gamit na gamit na to. So eh, ayan. So hindi na plain or flat yung kanyang disc. Meron ng mga upod, ayan. And also, one of the main reason kaya ko siya pinalitan kasi may biyak na siya. Hanapin natin. Saan ba yun? Ah, ito. Ayan, ayan. O, kikita nyo? Yan. Yang nasisinaga ng ilaw. Yan. Yan yung biyak niya. Kaya pinalitan ko na siya, of course. Kasi ang brake ang pinaka-importanting parte sa ating motor. And next, ay, meron pa. Ito. Due to katangahan natin, ayan. Nung nag-valve clearance ako, ano, tignan natin. Baka sabihin nyo na joke-joke lang yung atin, ha. Okay. Hirap po lang taga-video. So, ito yung ating, ayan, napaka-fresh ng <laughs> ating cam holder. So, ang cam holder pala natin, guys, wait, mamaya ko na sasabihin. So, sabihin ko muna yung rason bakit ako nagpalit ng cam holder. So, ito yung stock na cam holder sa ating flash. And, ayan, pinalitan ko siya kasi nasira siya. Ito, na-lost thread yung kanyang mga anuhan ng tornilyo. So, bakit siya na-lost thread? So, ito yon. Nung nag-valve clearance ako sa aking motor, panay tanggal ako sa mga tornilyo. Ayun, so hindi siguro nabalik ng maayos, kaya paghigpit ko, nabilog yung kanyang thread. So, that's why gumastos tayo ng malala. So, yung binili ko pala na, um, ang tawag nito, cam holder ay pang Supremo one five five. So, yung presyo nun, nung pagbili ko ay nasa mga seven hundred. Kasama na yung shipping. So, medyo napagastos tayo ng wala sa oras nung panahon na yun. And yung dowel dito ay tinanggal lang and nilipat doon sa ating bagong uh, cam holder. So, hindi siya talaga nasira. Nasira lang siya dahil sa, basta, sa katangahan natin kasi nag-D D I Y ako, nag-valve clearance ako and hindi ko na ibalik ng maayos. So, ayan guys. Yan yung mga pyesa na napalitan na natin sa ating motor. Ayan. So, camshaft holder, rotor disc, uh, brake master, knuckle bearing, and mga brake pads. So, meron pang iba pero hindi ko nalagay dito. Uh, just like uh, nung isa, yung starter relay ko sa aking motor. So, hindi ko nalagay dito. So, yun yung mga pyesa na napalitan na natin sa ating motor. So, please do subscribe if you like this video. And with that being said, see you sa susunod kong video. Oh, by the way, guys, uh, don't forget to hit a like para matrigger natin yung uh, ang tawag dito, algorithm. And malapit na tayong magwa one thousand. So, please help me guys na maka one thousand sa subscribers natin. So, kung umabot ka sa puntong ito, thank you, thank you very much. God bless you and ride safe sa ating lahat. So, see you sa susunod kong video.